Hello, hello mga kakumare! So eto na naman nga for today's video ay magluluto naman tayo ng isang napakasarap at creaming-creamy Maja Blanka. At dahil nga nakakamiss yung mga ganitong klaseng merienda sa Pinas, kaya naman ay magluluto tayo dito sa Thailand. At para na nga rin sa aking mga kasamahang Pinay. So eto nga yung ating mga ingredients na gagamitin. Corn, cornstarch, gata, sugar, condense, at meron nga tayong isang can ng evap. So eto nga yung evap ay ilalagay ko na nga dito sa ating paglulutuan. Isasama ko na nga rin itong gata. Nilagay ko na nga rin dyan itong ating condense at itong ating corn at i-mix ko nga lang yan hanggang mag-mix lahat ng ating mga ingredients na inilagay. After nga niyan mga mare ko ay eto nga at isinalang ko na nga yan, hintayin ko nga lang yan kumulo. After nga ay eto nga ang cornstarch mga mare ko ay tinunaw ko na nga rin yan at eto na nga yung ating isinalang kanina, kulong-kulo na nga yan mga mare ko. Kaya naman ay pwede na nga nating ilagay itong ating cornstarch na tinunaw kanina. Konti-konti nga yung pagbubuhos ko dyan mga mare ko para naman hindi siya buo-buo pag naluto. At kung nakaabot ka nga hanggang dito sa video ito, ay please follow, like, and share para naman updated ka pa sa mga susunod nating video. So okay na nga yan mga mare ko, luto na nga yung ating Maja Blanka, kaya naman ay transfer ko na nga yan dito sa lagayan. Ilalagay ko nga yan sa fridge ng ilang minuto para naman malamig at masarap siyang kainin. So eto na nga yung ating masarap na merienda na creamy Maja Blanka. So hanggang dito na lang for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!